Ano ang kalagayan ng mga kaluluwa ngayon sa Hades? Alam naman natin na hindi pa po open para tapunan ng mga unbelievers yung Gehenna na Lake of Fire. Gawa ng ang Hades po ngayon, ito po ang siyang pinupuntahan o tinutunguhan ng mga hindi mananampalataya. Alam naman po natin yan. Ngayon may nagtanong po sa akin, nahihirapan daw po ba ang mga kaluluwa sa Hades? Bago ko po sagutin yan, gusto ko munang tignan muna natin yung katotohanan. Bakit ba napupunta ng impyerno? Mapahades man yan o mapagehena o mapaanumang salin. Kasi ultimately, Gehenna po yan eh. Pero bakit nga po ba napupunta ang tao sa impyerno? Okay. Bible study po tayo ngayon. John 3:16, may mga Bibles po tayo. Gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa buong sanlibutan. Kaya ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak, na sino man ang sa kanya'y sumampalataya ay hindi na mapapahamak. Take note niyo yan, hindi na mapapahamak. Subalit, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. I love this in English. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, the Lord Jesus Christ, that whosoever believeth in Him, the Lord Jesus Christ, will not perish, but will have eternal life. Alam natin ang dahilan ng pagparito ng anak ng Diyos. Sabi ng Biblia, para sugpuin ang gawa ng Diablo. Alam naman natin ang ginawa ng Diablo. Ang ginawa po ng Diablo ay pinasok niya sa mundo ang kasalanan nang linlangin niya ang ating unang mga magulang doon sa hardin ng Eden. Nagoyo niya. Ang katampalasanan ng Diablo ay lumaganap na lumaganap nang kagatin ni Eve o ni Eva ang pinagbabawal na bunga ng Diyos. Hindi maipagkakaila na ito ay nanganak ng nanganak, pero mga pinanganak niya mga bata, nagkasala. In fact, ang unang bunga ng pagtatalik ng babae at lalaki, ang pangalan po ay Cain, ay mamamatay tao, kriminal. So, ang lahat ay nagkasala. Sabi ng aklat ng Romans, at walang matuwid, wala. Wala, wala kahit isa.
Ibig sabihin, makinig pong mabuti, importante ito. Ibig pong sabihin, pinanganak pa lang po ang bata, pinanganak pa lang po ang tao. Siyempre, bata ipapanganak, sanggol, cute, baby. Makasalanan na po yan. Nandun po yung tinatawag na kasalanang mana, sinful nature ang tawag doon. And sad to say, all of us possess that sinful nature upon going out of this world. We just came out of this world, tayo po ay makasalanan na. So sad, ano po? Bata ka pa lang, maliit ka pa lang, <laughs> makasalanan ka na. Because of that something that you possess. All of us possess that. The sinful nature coming from Adam. Amen? So, ano po ang mangyayari ngayon? Ang mga tao po, lahat ng magiging mga anak niya, lahat ng mga magiging bunga niya, mana-mana po. There was a time na ginunaw ng Diyos ang mundo through a storm. Tandaan niyo, Noah, si Noah at ang arko. Nakaligtas po sila, walo. Nagunaw yung iba, yung mga anak ng Nephilims, ne? Pero, right after that, nandun pa rin po yung kasalanan. Why? Because of the presence of the sinful nature. Kaya sabi ko po, nandyan po ang sinful nature. Pero Genesis chapter 3, nag-provide ang Diyos ng solusyon. Alam niyo po kung ano yun mismo? Ang Diyos ay magiging tao. Amen. At sabi ng Biblia sa Aklat ng Galatia, at just the right time, siya ay isinilang ng isang babae, born under the law. Ayan po ang Panginoong Hesukristo. Para tuparin niya ang lahat ng nire-require ng law at nang sa ganon, lahat ng mga anak ni Adan at ni Eva magkakaroon ng kaligtasan sa pamamagitan niya. Lahat ng tao sa mundo. Sabi kasi ng Biblia sa Aklat ng Hebreo, if there is no shedding of blood, there will be no remission of sins. Pag walang pagbububo ng dugo, walang kapatawaran ika ng kasalanan. Amen. So, ito na po ang pinakatanong natin. Pag namamatay ngayon ng tao, eto na po, makinig pong mabuti kasi baka mamaya may mag-comment na naman dito, ilalagay nila sa bibig ko ang mga salitang hindi ko sinabi. Just because hindi nila nag-gets yung gusto kong iparating na mensahe.
Sabi ko po kanina, baby ka pa lang, you just came out of this world, di ba? Coming from your mom's womb, mama's womb, you came out of this world, makasalanan na tayong lahat. Alam po ba ninyo, yun yung tinatawag na sinful nature, Adamic nature. Ayan ang kailangan matanggal. Dahil sa Adamic nature na yan, nagkakasala tayo. So, kailangan ito ng solusyon. And the solution is Jesus Christ. Diretso na po tayo. The Lord Jesus Christ. Sabi ng Biblia, opening ko po kanina John 3:16, sino mang, sa English, whosoever, amen, sino mang mananampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Whosoever believeth on Him will not perish but will have eternal life. Ito na po ngayon, siste. Pag ang isang tao ay nanampalataya sa tinapos na gawain ng Panginoong Jesucristo sa cross, doon sa tinapos niyang gawa sa cross ng Kalbaryo, sabi ng Biblia, maliligtas siya. Ang gagawin ng Diyos, papasok ang Diyos mismo na si Jesucristo sa kanyang buhay, tatanggalin ni Jesucristo yung sinful nature na yan, at ang tao, sabi ng 2 Korinto 5:17, ay magiging bago ng nilalang. Diba? Siya ay bago ng nilalang. Therefore, if anyone is in Christ, he is now a new creation. New creation ka na. Why? Dahil natanggal na yung sinful nature mo. Pero nagkakasala ka pa rin dahil ikaw ay nandito pa rin sa flesh. Yun po yun. Pero as far as God is concerned, ang tingin niya sa iyo perpekto. Hindi dahil sa, not because of your own perfection, but because of the perfection of His dearly beloved Son, the Lord Jesus Christ Himself, na tinanggap mo sa buhay mo. Amen? Kaya perfect ka sa mata ng Diyos kahit nagkakasala ka pa rin. May mali po kasing kaisipan tungkol sa kasalanan. Sabi nila, pupunta ka ng impyerno kasi gumagawa ka ng kasalanan. Hindi nila binigyan ng pansin yung dahilan bakit sila gumagawa ng kasalanan. Yun po yung sinful nature. At minsanan po nga tinanggal ng Panginoong Hesukristo sa ating mga born-again Christians na ngayon, nang tayo ay manampalataya sa Kanya as our personal Lord and Savior. Kaya lahat ng kasalanan natin, past, present, and future, tapos na po lahat sa mata ng Diyos.
Anytime a believer departs from this world, siya ay diretso na po sa langit. Tayo ay diretso po sa langit. At anytime now, alam ko marami sa atin, hindi na po tayo aabutan ng kamatayan because anytime now, dadagitin na tayo ng Panginoong Jesus, ira-rapture na po niya tayo para dalhin sa kanyang walang hanggang kaharian sa langit. Amen? Amen. Okay. Ngayon, ito na po yung masaklap. Heart of the matter. Yung mga napupunta ng impyerno, mapahades man yan o Gehenna, ultimately o Gehenna. Pero for the meantime, uulitin ko, pag namamatay ang isang unsaved person, pupunta po siya ng hell, yung sinasalin na Hades o Hades. Doon muna po siya maghihintay ng takdang panahon, takdang oras ng paghuhukom. Pag naghukom na si Lord Jesus Christ sa mga unbelievers, yung white throne judgment, itatapon na po sila. Bibigyan sila ng buhay na katawan, laman at buto, no, kompleto, at itatapon sila sa dagat-dagatang apoy, ang Gehenna. Pero for the meantime, yung mga namatay na unsaved o mga unbelievers, nasa Hades. Bakit nga po sila pumunta sa Hades? Dahil nasa kanila pa rin at taglay pa din nila ang kanilang mga sinful nature. Dahil hindi nila tinanggap si Lord Jesus as their very own, very personal Lord and Savior. That's why nasa Hades sila ngayon. Hindi po sila napunta ng Hades dahil gumawa sila ng mga kasalanan. Pumunta sila ng Hades dahil nasa kanila pa rin po ang sinful nature. Tandaan nyo, ang tao gumagawa ng kasalanan ng tao dahil likas siya makasalanan. Hindi yung nagiging makasalanan lang siya kapag ka gumagawa siya ng kasalanan. Magulo po ba? Hindi. Ganito. Ang isang tao gumagawa ng kasalanan kasi may sinful nature siya. Diba? Ang akala kasi ng ibang tao, pag gumagawa sila ng kasalanan, doon pa lang sila nagiging makasalanan. Akala nila, ang pinaka-beginning nila, mabait muna sila tapos magkakasala sila. Hindi po ganon. Wala pong mabait sapagkat ang mga tao pinanganak pa lang po, may sinful nature na. So ngayon, anong ibig sabihin ng hell na Hades? Para po sa akin, ito po ay pagkahiwalay sa Diyos. Naghihirap ba sila sa Hades? Yes, sapagkat sa kanilang isipan, nandito po yung mga katagang sinasabi nila, sana nakarinig ako ng gospel. Sana nakinig ako. Punong-puno ng regret sa Hades. Sana nakinig ako doon sa nangangaral ng gospel. Sana tinanggap po si Jesus. Puro ganyan. Meron pa po nagsasabi, gagawin ko ang lahat makabalik lang sa lupa, pero hindi na po pwede. Wala na, huli na ang panahon.
Puro regret, puro sana, puro sana. Kaya mahirap po ang kalagayan nila sa Hades. Tapos naiisip nila yung mga na-achieve nila sa mundo, mayaman ako sa mundo, pero ngayon nandito ako. Hirap ng loob. Mahirap ang loob nila. Nandoon sila. At hindi ko lang po alam kung alam nila na darating yung takdang panahon na itatapon sila sa dagat-dagatang apoy. I don't know. Palagay ko hindi po nila alam na itatapon sila eh. Magugulat na lang po sila, bubuhayin sila, ire-resurrect sila ng Panginoong Hesukristo at sila po ay bibigyan ng laman at buto at para itapon sila sa dagat-dagatang apoy. Hindi po nila alam na mangyayari yon eventually sa kanilang mga kinasadlakang kalagayan o mga buhay. Kawawa po naman sila. That's why, if you want to avoid Hades, now is the right time. Now is the right time. Sabi ng Bible, if you heard His voice, do not harden your hearts. Kung narinig mo ang kanyang tinig, huwag mo nang patigasin ang inyong mga puso. Say yes to Jesus and be saved from hell. Sapagkat si Jesus lang ang makapagtatanggal ng sinful nature. Yan yung Adamic nature. Okay? And I hope natuto po tayo ng pare-pareho dito. Tandaan po ninyo, kung kayo po ay tumanggap na sa Panginoong Hesukristo, ako po ay bumabati sa inyo. Congratulations. Welcome to the family of God. And I guarantee you, hinding-hindi na po kayo pupunta ng impyerno. Sapagkat ang Panginoong Hesukristo ang ating Panginoon at tagapagligtas. Kaya kung hindi pa kayo subscriber dito sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell. Share this video. Share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ Himself. Thank you, and Jesus truly loves us all.